Um, papakita natin ang gagawin para sa high blood. Ito po nahanda natin. Pag ang blood pressure nyo ay one twenty over eighty, yan, normal yan, green. Pag uh, orange, ito medyo mataas, one twenty-one to one thirty, thirty-nine or eighty-one to eighty-nine, medyo mataas yan. At pag high blood na, paglampas sa one forty o ninety ang iyong blood pressure. Salamat po sa pag-like, salamat sa pag-share. So ito yung tatandaan nating numero. So para bumaba ang blood pressure, ito talaga ang iiwasan natin. Alat, uh, iiwasan, toyo, patis, tatabang pagkain, mga unhealthy foods, yan, karne, maalat, butter, sigarilyo, alak, at mga junk foods. Yan talaga nakaka-high blood at nakakataas ng cholesterol. Ito yung mga karaniwang gamot na binibigay sa Department of Health, sa gobyerno. Okay na po to kung may libre, tanggapin na natin, ha. So, ito yung mga losartan, amlodipine, at metoprolol para sa high blood. I-explain ko ano ang bisa ng bawat isa. Ito po kasi yung mga gamot natin para sa high blood. May apat na klase, A, B, C, D, pang high blood yan. May A, A C E inhibitor, A R B, may B, may C, may D. So, paki-comment lang po, paki-post lang ano ba yung generic ng gamot ninyo. Kailangan po yung generic ang ipopost ninyo at hindi yung brand kasi yung brand pa iba-iba eh. Generic ang mahalaga. So, tingnan nyo, pag A C E inhibitor, ang ending ng gamot nyo, pril, tulad ng captopril, enalapril. So, pag A R B, maganda rin yan, sartan, losartan, valsartan. Itong mga A na gamot, maganda to para sa taong may heart failure, mahina ang puso, malaki ang puso, at medyo moderate yung high blood. Salamat po sa pag-like, salamat po sa pag-share. Ang B naman, beta blockers, ang ending niya, olol. So, katulad ng metoprolol, atenolol, at iba pa. Itong gamot naman to para sa mabilis ang tibok ng puso, may nervyos, thyroid problem, pero medyo mahina siyang gamot pang blood pressure. Medyo mahina ang bisa niya. Kung, ma- kung high blood talaga kayo, baka hindi bumaba. Kaya kailangan ito ng tulong ng iba or mild lang ang high blood nyo. Ito pinakamalakas sa lahat na favorite kong gamot, calcium channel, pin ang ending, amlodipine, felodipine, nifedipine, yan. Napakaganda nito, malakas siyang magpababa ng blood pressure. Babantayan nyo lang kung magmamanas ang paa nyo. In two percent ng tao nagmamanas, uh, baka bawasan yung gamot o papalitan. D, diuretics, very common to sa U S, mga hydrochlorothiazide, pampaihi yan.
So, pwede nyo i-comment, i-post ano yung generic na gamot ninyo at kung mabisa o hindi. Yan. Mabisa naman lahat pero may kanya-kanyang pinagbibigyan yan. So, ito yung gamot natin. So, kunin nyo na kung may libre ha. Malaking tulong to. Ito yung Sartan, Losartan, A R B, calcium channel, amlodipine, beta blocker, metoprolol. Okay? Para sa akin, kailangan alam nyo yung generic medicines, ha? Hindi dapat yung brand. Kasi yung generic ang tinuturo ko sa inyo. Eh. Mas alam nyo ano yung epekto at hindi. At para sa akin, pwede na. Effective na yung mga generic medicines natin. Ito, ah, balik na rin ko lang. Pwede na po yung mga generics, lalo na kung hindi naman tayo ganun kayaman, at least araw-araw na inom. Tsaka yung mga gamot sa high blood, maganda siya sa kidney, iwas kidney failure. High blood meds, maganda sa puso, iwas heart attack, maganda sa utak, iwas stroke. At may pag-aaral nagsasabi, dagdag sampung taon, extended ang buhay natin pag iinom tayo nitong mga gamot sa high blood. Okay, so ang kadalasang tanong po ninyo, nakita ko, gaano katagal, Doc, iinumin? Ha? Gaano katagal iinumin ang gamot sa high blood? Ang gamot sa high blood diabetes, kadalasan lang naman, hindi naman lagi, ay pangmatagalan eh. Lalo na kung malala ang sakit nyo, o unhealthy lifestyle, daming bisyo, daming stress. So, kadalasan, iniinom talaga na pangmatagalan. Pero, pero, pwede natin bawasan ang gamot. At paminsan-minsan, natitigil. Paano? Lose weight, magpapayat, tigil ang junk foods, matatamis. Kung kaya nyo talaga bawasan yung alat, malaking bagay yan. Bawas ng timbang, bababa blood pressure, healthy foods at iwas. Yung ibang tao, pag super healthy, uh, nakakaya nila, natitigil ang gamot o nababawasan yung gamot. Pero sa ordinaryong tao, minsan pangmatagalan. Bakit pangmatagalan ito po? Ito ang blood pressure na gusto natin sa base sa iyong edad. Okay? Ito yung average eh, sa buong mundo. Nakita nyo, pag bata pa, mababa ang blood pressure ng tao. Pagdating ng twenty years old, tumataas na, oh, one twenty, seventy-nine na. Pag abot ng forty years old, kita mo mataas na, one twenty-five na. Pagdating ng mga sixty years old, mataas na ang B P, o one thirty-four over eighty-seven. Ibig sabihin, pag nagkakaedad tayo, tumataas talaga ang B P. Kaya talagang walang kawala eh. Kaya kadalasan, tuloy-tuloy yung gamot. Paano pag nagkakaedad, talagang na-high blood ang tao. Okay? So ito yung mga pagkain na makakatulong sa high blood. Ito ang mga good foods, healthy foods sa gulay. Gulay, may fiber, ganda yan para sa puso, ha? Walang taba, walang kolesterol. Yan lang, araw-arawin nyo, bababa ang B P nyo yan, sigurado. Prutas, pakonti-konti, okay ang prutas.
Okay, may tulong din siya. Pero wag din masyado marami. May potassium ang saging. Uminom kayo ng hydrochlorothiazide, kailangan naka-potassium kayo ha, kasi pampaihi yun eh. Pakwan, maganda rin sa puso. Ito pa po, walking. Kailangan maglalakad ha. Pag control na blood pressure nyo, napakaganda ang paglalakad. Good for the stomach, exercise, sa puso, sa utak. Yan. Pero dapat controlled na umiinom kayo ng gamot. Okay? Tapos, pakita ko sa inyo ha. So, para sa may high blood, ito po, ah, kasi paulit-ulit yung mga questions eh. May fifteen thousand questions ako nakuha eh. Kasi nasagot natin. Ang doktor niyo lang pwede maghinto, pwede magpalit ng gamot. Ha? Huwag niyong gagawin mag-isa. Itong mga binibigay kong tips para lang marunong kayo at alam nyo ano yung binigay ng gamot ng doktor ninyo. At least makaka-discuss kayo sa doktor ninyo. At yung mga pagkain na bawal at pwede, tinuro ko na sa inyo. Pero yung pag-a-adjust ng gamot, kailangan may paalam. Ito po, bawal na bawal kopyahin ang gamot ng kapitbahay. Pag yan ang gamot ng kapitbahay, hindi po po pwede sa inyo kasi iba-iba ang tao eh. Walang dalawang taong pareho. Walang dalawang taong pareho. Kaya huwag nyo gagayahin, baka magkamali, lalong lumala. Ang pag-inom ng garlic, ah, pag-inom ng pineapple juice, pagkain ng bawang, healthy siya, may tulong. Pero hindi talaga makokontrol ang B P ninyo. Siguro bababa lang ng two points, two points, three points. Pero yung mataas ang blood pressure mo, one sixty, one hundred, puro bawang lang, pineapple, hindi siya, hindi po kakayanin. Kahit subukan nyo, hindi talaga kakayanin. Ang pampababa talaga ng B P, lose weight talaga. Bawas ng timbang. Pag nagbawas kayo ng twenty pounds sa timbang, bababa ng twenty points ang blood pressure. Alat talaga. Yan talaga pampababa ng B P. Tsaka stress, bawas. Ang pag na-stress ka sa trabaho, taas talaga B P mo. Puyat, kulang sa tulog, tataas talaga ang B P mo. Yan talaga pampataas ang B P. So ito yung mga tips natin para sa buong Pilipinas. Health for all Filipinos. Kailangan alam nyo yung generic name ng gamot, ha? Ang generic na medicines pwede na. Kung, kung di naman tayo milyonaryo, okay na yun. Basta araw-arawin nyo lang. Kasi masyadong mahal yung branded, baka hindi nyo mabili lagi. Itong high blood medicines, inuulit ko, paulit-ulit, mabuti siya. Hindi siya masama. Mabuti siya, maganda siya para sa kidneys, protects the kidneys, the heart, the brain, the liver. Inom kayo ng gamot lang na regular, masasave ang kidney nyo, hindi kayo magdadialysis, hindi kayo ma-heart attack, hindi kayo ma-stroke, at mapapahaba ang buhay natin at least ten years. Ibig sabihin, pag ang edad nyo eighty years old, aabutin, aabot ng ninety years old. Sa Japan nga, up to one hundred years old eh. So, proven na siya na makakatulong itong mga gamot na pinakita kong A, B, C, D para sa high blood pressure. Yan.
Tapos, last na lang, pwede naman kayo po magtanong mamaya. Merong mga tao pala na pag kinukunan ng blood pressure ng doktor, mataas. Pero pag siya mag-isa kukunan ng blood pressure sa bahay, mababa. Bihira lang to, pero may taong may nervyos, takot sila sa doktor na nakaputi. Tawag dyan ay pseudo-hypertension or white coat hypertension. Nakakita ng white coat, eh, natakot sa doktor, tumaas ang B P. Sa mga ganyan, rest lang, pahinga lang, okay na. So, sana po nakatulong itong mga tips ko para malaman ng lahat ano yung tamang pag-inom, paano iinumin, at kailangan talaga tuloy-tuloy yung pag-inom para makontrol yung B P, para humaba ang buhay ng bawat Pilipino. So, binibigay natin itong mga tips. Libre po sa lahat, walang binibenta, walang agenda, wala akong connection sa kahit anong drug company. Gusto ko lang mabuhay kayo kasi yun lang ang mission ko galing sa Diyos, para mabuhay kayo. Kasi yan ang kailangan ng bayan eh. Wala nag, uh, gano'ng nagbibigay ng libreng tips na walang binibenta. Ito talaga libre at tunay at nagmamalasakit po para sa inyo. Okay? So, tingnan natin ang inyong mga questions. Ang dami kasing nagtanong nung last time. Around fifteen thousand na nagtanong. Huwag mo kaming iiwanan, Doc, sabi. Ah, hindi ko control eh. Tanong natin sa itaas. Diba? Tanong natin sa itaas. Ang nasa, ang Diyos naman nagbibigay ng buhay natin. Pero kami ni Doc Lisa, habang buhay kami, promise ko, para to sa inyo, para kayong mga kapatid ko, nanay ko, tatay ko. Alam niyo, nung bata pa ako, uh, minsan pinagtatawanan ako na iba, pero feeling ko talaga yung family ko, hindi ko lang family eh. Ang family ko talaga yung buong Pilipinas, buong mundo. Uh, patas-patas sa akin lahat eh. Kapatid ko humingi ng tulong, isang hindi ko kakilala humingi ng tulong. Mas gusto ko pa tulungan yung hindi ko kakilala eh. Kasi pag tulungan mo lang yung kakilala mo, parang ano magaling doon? Wala namang magaling doon. Pero yung tutulungan mo hindi mo kakilala, yun yung mas maganda na mas uh, galing sa loob natin.